Ate Wen, ha? Ate Weng!
Ah, okay.
Tara dito. Ate, wala ka bang mahanap na pwede pang mag-alaga para ano, dag- dalawa kayong kasama dito?
Meron naman. Ano?
Eh, gusto ko nga magpahanap ng ano, yung isa pa eh.
Para saan?
Ha?
Para kay ano? Bakit?
Pag-alaga kay Walt.
Bakit maghanap pa? Eh, nandiyan naman.
Eh, basta gusto ko ng isa pa. Ayoko nung ano, gusto ko yung taong na, na ano, hindi nagreklamo.
Bakit maghanap pa tayo? Eh, ano naman eh.
Eh, gusto ko nga ng isa pa para merong nagtitingin kay Walt tapos all time.
Sinabi sa akin ni Wena na kinausap siya ni Pam at nagpapahanap daw ng yaya sa kanya.
Te, sasabihin ako sa'yo.
Uy, ano yan? Utang ka?
Kanina nagpaan, nagsabi, nag-ano si Pam na magpahanap siya ng mag-alaga kay Walt.
Oh? Ano sabi mo?
Sabi ko eh, bakit tayo maghanap?
Tsaka ba't maghanap? Bakit hindi siya ang mag-alaga?
Eh, sabi niya, maghanap ka para ano, para may mag-alaga kay Walt.
Papahanap pa siya. No?
Kung bakit ka, ta- bakit pa lang tayo maghanap? Eh, kaya-kaya naman natin ano, maghanap.
Lakas ng loob niya magpahanap ng yaya porque hindi siya ang magbabayad. Hindi siya mag-alaga sa anak niya. Iaasa niya pa sa iba. Alam mo ba ang hirap maghanap ng yaya ngayon?
Eh, sabi ko sa kanya eh.
Mahirap maghanap, tsaka ipapagkatiwala mo sa ibang tao yung anak mo. Naku, mahirap yun. Ako, di ko pagkakatiwala si Hope. Ewan ko sa kanya bakit kaya niyang ipagkatiwala sa iba yung anak niya kaysa siya ang mismo ang mag-alaga sa anak.
Pinipilit niya ako kanina, sabi niya maghanap ka.
Naku, huwag mo hanapan.
Ang dami naman doon yung sa, ano, sa probinsya niyo siguro mag, ano, maghanap, naghanap ng trabaho ngayon. Sabi ko meron naman ano, pero mahirap kasi maghanap ng yung ano talaga.
Nakakasama pa ng loob. Dito ako'y maghahanap siya ng yaya. Anong gusto niyang palabasin?
Hindi ko alam kung bakit nagpapahanap ng yaya si Pam sa kanya. Bakit? Nakukulangan ba siya sa pag-aalaga ko sa apo ko? At isa pa, sa panahon ngayon, mahirap makakita ng yaya. Mahirap makakita na mapapagkatiwalaan na mag-aalaga ng apo ko. Bakit siya magpapahanap? Eh pwede namang siya ang mag-alaga kung ayaw niyang ako ang mag-alaga ng anak niya.
Lumalabas na yung tunay niyang ugali. Kala ko'y napakabait.
Sabi niya kanina eh, pinipilit niya ako.
Alam kaya yan ni Christian?
Hindi ko alam. Eh, siya, siya naman nag-ano kanina sa akin. Maghanap daw ako para mag-ano kay Wolf.
Ano yun? Kaya niya nang paalagaan sa akin itong bata. Sa halip na matuwa at uh, inaalagaan ko yung anak ko. Parang ako pa yung may utang na loob. Sa huwag mo hanapan.
Sinabi ko sa kanya kanina, try ko yung maghanap kung meron akong ma...
Pero huwag mo hanapan. Hayaan mo siya. Masyado siyang aksayado sa pera. Hindi na lang siya mag-alaga para makatipid. Kukunin lang niya yung bata pag gusto niya. O, saglit na saglit lang. Babalik din agad. Kala mo napapasok. Bibidyo pa. Pagka kukunin ng bata, Dave! Video. Doon, doon siya magaling sa video. Pero kapag naghihirap yung bata, ako lahat-lahat, hindi naman naka-video.
Kinausap ko ni Mama na nagpapahanap daw ng bagong yaya si Pam. Sa totoo lang, hindi ko alam kung bakit. And naisip ko dito is baka lang nahihiya na si Pam na alagaan ni Mama si Wolf kasi ayaw ni Pam na napapagod si Mama.
Naiinis ako, hindi ako makapag-super saiyan, nakalimutan ko.
Energy ball. Ano? Yun, energy ball.
Taas yun na mga kamay nyo.
C J! Energy ball.
Sabi niya sinabi sa akin si Wen.
Uy. Ano sabi mo? Bakit?
Papahanap daw ng, ng yaya si ano, si Pam.
Sino? Kanino?
Sa kanya.
Bakit daw?
Ewan ko. Kausapin mo nga yung asawa mo. Bakit hindi niya ba nagugustuhan yung alaga ko sa apo ko?
Bakit masabihin ni Pam yan? Baka naman nagkamali lang ng misinter- baka na misinterpret lang ni Ate Wena.
Hmm.
Baka hindi yaya, baka nagpapahanap ng ano talaga. Parang di naman sasabihin ni ano yun, ni Pam yung... Ba't,
May sinabi na ni Wen, nagpapahanap daw ng yaya.
bakit mo maghahanap ng yaya? Eh na... Tsaka bakit naman para saan? Eh ayoko may iba nag-aalaga kay Wolf dahil...
Yun ang sabi ko eh. Kung ayaw niyang ako mag-alaga, sabihan mo, kaya nga, sabihan mo yung asawa mo, kung kung ayaw niya ako mag-alaga, siya na lang mag-alaga, huwag niyang paalagaan sa iba.
Da, dahil hindi... Sino ako may tiwala pag kay Wolf, eh, alam mo naman yun eh. Okay ako. Oo, tama. At nako, napakahirap ng panahon ngayon. Baka mamaya, saktang-saktang pa si Wolf. Baka imbis na hindi ako nakakabaril, makabaril ako.
Kaya nga, pagsabihan mo nga yan.
Bakit ano ba? Sabi natin, Mena?
Nagpapahanap daw, kinausap siya kanina. Papahanap daw ng yaya. Okay, sana kung katulong pinapahanap, yaya, eh, ibig sabihin mag-aalaga kay Wolf.
Baka ayaw niya sa akin.
Hindi, hindi yung ganun. Baka na ano nyo lang, na may misinterpret mo lang minsan si Pam.
Si Buena na nga nagsabi, papahanap ng yaya. Kausapin mo.
Paano ba sabi natin, Wena?
Yun nga.
Sin- sinabi daw mismo ni Pam.
Oo.
Sige, ka kakausapin ko rin, tsaka i-ano ko rin ang C C T V kung sakali. I-review ko din.
Kausapin mo.
Parang hindi ko siya makapaniwala na nagpapahanap ng ano si Pam.
Masing ko.
Ano sa'yo, makita ko na? Ma?
Sabi ko huwag maghanap.
Oo, tama. Huwag, huwag nga talaga maghanap dapat. Baka naman naghanap nga siya.
Hindi. Sabi ko huwag maghahanap. Ayokong paalagaan sa iba si Wolf. Kaya nga nandito ako eh.
Parang gara naman ni Pam. Sige, mga kabala, kakausapin ko. Mamaya. Nag naglalaro ng, naglalaro ng kami ni C J. <laughs> Ayoko lang pala naglalaro.
Are you playing C J? Yeah, man.
Sige, ma. Eh, si Wolf nasaan? Sino mo tayo kay Wolf?
Wireless.
Si Wena.
Sige, ma, ang bahala kay Pam, ha? Kakausapin ko mamaya. Hindi ko na maka, hindi ko lang mapasuper saiyan si Goku.
Da, pauwiin mo muna yung mama mo sa U S.
Mahirapan tayo pag umuwi si Mama.
Eh ako nahihirapan ako na nandito siya. Lagi na kasi mama nagagalit sa akin.
Hindi naman nagagalit. Ikaw naman. Paano naman magagalit sa iyo? Kakakala ko lang.
Pangit yung ano, magkasama sa bahay, hindi nagpapansinan, may ganyan-ganyan.
Okay naman kayo, anak. Ito, nag-usap kayo kanina.
Hindi kami okay, hindi mo nakikita yung... Ikaw kaya yung ano, pakisamahan ng biyenan mo na lagi naka-ismer yung mukha.
Mahirapan niya tayo. Gawa ayokong hindi ko pinagkakatiwala si Wolf sa kahit na kanino pa man. Kasi mahirap magtiwala ngayon, lalo pag sa anak natin, baka mamaya kurot-kurotin or kung ano man.
Ba't kaya naman natin ah?
Lagi tayong wala. Minsan umaalis, minsan umaalis-alis tayo.
Saan tayo nagpupunta? Eh, di sasama natin si Walt.
Siyempre meron tayong alis sa mga gabi na alam mo namang hindi pwedeng isama si Wolf. Diyos ko naman to. Pwede ba ang sa lahat ng pupuntahan natin eh kasama yung baby? Para ba business meeting kasama yung baby? Alam mo namang hindi pwede yun.
Ayoko nga eh. Gusto ko nga tayo lang nandito. Pamilya lang tayo.
Pamilya naman natin si Mama. Nanay ko naman yun eh.
Tayong tatlo. Yun yung ibig ko sabihin.
Oh, eh paano si Ate Wena? Aalis na rin.
Hindi.
Oo.
Ang ina naman na ito, kinakausap na maayos eh.
So, sagot ako ng maayos. Pa- ba't ba gusto mo umalis si Mama?
Engot ka ba? Yung tatlo, syempre may, may kasambahay. Magdagdag ka pa ng isa para merong taga-alaga. Hindi yung nagreklamo.
Eh maghanap din para tayo ng Tagalog, eh ba't di na lang si Mama?
Eh, nagreklamo eh, syempre alam ka na maawain ko yung nanay mo. Syempre, mas maganda kapag yung kasambahay mo yung hindi nagreklamo.
Hindi naman nagreklamo si Mama.
Hindi. Sa akin nagreklamo. Sa'yo hindi. Hindi mo kasi nararamdaman yung nararamdaman ko. Hindi ikaw yung nakikisama.
Baka kasi mahirapan tayo.
O bumalik ka ng condo. Ako na lang doon. Kayo na lang dito. Pabalikin mo muna yung mama mo. Tapos subukan muna natin ng tatlo tayo.
Mahirapan nga tayo.
Puro ka nahirapan! Sana di ka nag-asawa, puro mahirapan pala yung nasa isip mo. Kasi wag na tayo mag-anak pa, anak, anak, anak ka pang ano dyan. Tapos ngayon, nagkakanda ano-ano ako. Mahirapan nga ako.
Sa totoo lang, sobrang nasasaktan ako sa nangyayari ngayon. Kasi sobrang love na love ko talaga si Mama. And halos twenty-five years ako nag-antay para magkasama kaming dalawa. Kasi syempre, simula nung bata pa ako, nandun na siya sa U S, nagtatrabaho na siya as D H. So ngayon meron na akong pera, sabi ko sa kanya umuwi na siya kasi gusto kong magkasama-sama na kami. And gusto ko rin talaga siya yung mag-alaga kay Wolf. Kasi si Mama kasi is maalaga talaga siya, protective siya, and mahilig siya magturo kay Wolf. So sobrang love na love ko talaga si Mama. Kaso lang, napapadalas na kasi yung pag-aaway namin ni Pam tungkol kay Mama.
What? You want this?
Yeah.
No? Hindi ka maubos yung burger mo, kakain ka na naman ng chocolate. Finish your food first, okay?
Did you know?
Say okay.
Did Daddy.
Okay, Daddy. Man, naisip ko, para kayo ni Pame magka, ano, magkaayos na, di ko alam kung ba't kayo nag-aaway. Eh, para sa akin, mag, mag-sorry ka na lang sa kanya.
Hmm. Ba't ako magsasorry? Wala man akong kasalanan.
Eh, tingin niya nga, eh, parang galit ka daw sa kanya. Okay, study. Study, study.
Parang mali naman yata ako pa magsasorry. Eh, siya ang may kasalanan.
Eh, ano mo naman yun eh. Yung sa akin na, para matapos na eh. Ikaw, sinasabi mo sa akin na kung sinong mas nakakaintindi, yung dapat ang nagpapagbigay. Eh, sa tingin ko, ngayon kasi, ikaw yung mas nakakaintindi. Eh, baka pwede, kung sakali man, na ikaw na lang yung mag-sorry kay Pam para matapos na kasi. Ang nangyayari kasi na, ako naiipit. Siyempre, nanay kita. Ayokong may sinasabi sa'yo masama si Pam. Tapos yun naman, siyempre, asawa ko. Kumbaga, nangako kami sa harapan ng Diyos na ano, di ba? Ayoko nag-aaway kayong dalawa sa mga walang kwentang bagay. Eh, baka kung pwede, ikaw na lang mag-sorry kay Pam para, di ba? Kung ayos lang sana sa'yo.
Dapat ang asawa mo kinakausap mo.
Eh, kinausap ko na nga, eh, ano naman yung mukhang din ang hindi ko maintindihan. What? Where's the bubu? Oh, nasiko mo yung pader, no? Ay, okay na. Ay, napahiya, oh.
Sa totoo lang, bakit ako magsosorry sa kanya? Eh wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Dapat nga siya ang magsorry kasi binabastos niya na ako. Pero para sa anak ko at kay Wolf, sige, magsosorry ako.
Pam?
Ma.
I'm sorry ah.
Hindi, ma, wala na yun. Okay na yun. Nakita ko si Walt. Pawis na pawis siya. Sabi ba naman sa akin ni Barbie, normal lang yun? Di ko talaga alam kung naalagaan ba talaga ng maayos yung anak ko eh.
Ma! Let's go!
Tingnan mo nga kung may pupo na.
Ay, baka may pupo to, pupo.
Tingnan mo muna, tingnan mo.
Wala.
Why?
Walang pupo. You want to eat cookies?
And hot chocolate? Ba't ang init ba? Pinagpapawisan si Walt?
Pinatay ako nila aircon nila eh.
Mahina aircon natin. Kaya may pawis.
Ha?
Mahi- dito, hindi abot. Nandun na aircon. Andito kami.
Nagtatatakbo kasi si Wolf.
Pero hindi pa yun nininaan.
Hindi.
Come here.
Okay lang yan. That's normal. Pinapawisan.
Hindi ka kasi nag-aalaga ng bata. Normal lang na pawisan ng bata, baka hindi mo alam. Hindi pwedeng palagi na lang sa aircon at saka di mo ba alam na mas maganda at mas lalakas ang katawan ni Wolf kapag pinapawisan? Sa sobrang dami kong inaasikaso, wala namang ibang nag-aalaga kay Wolf. Nakalimutan kong dalhin yung baby oil niya.
Hindi ko alam kung paano nakakalimutan ni Mama at saka ni Ate Wena yung baby oil ni Wolf. Kasi una sa lahat, alam naman nila na sa resort kami pupunta. Pero para hindi na magka-aberya, para hindi na mag-away-away pat di na ako tupakin, sinabihan ko na lang si Noel, yung driver namin, na kung pwede bumili siya ng baby oil sa malapit na convenience store. Noel, diskarte mo nga ako ng baby oil sa labas para kay Be.
Mamaya po.
O sige, may bibilin din ako sa after. Be, nagpapabili na ako ng baby oil.
O, lalagyan mo si Be.
Tatlo na kami.
two three two. Kami lang muna, mamaya pa sila.
Si Mama, Mami ko.
Si Wolf, hinahanap ang mami niya. Kaso ano magagawa mo? Yung mami mo andun, sarap na sarap ang tulog. Hindi man nag-iisip na may anak siya na baka nagugutom na at hinahanap siya. Gustong maging nanay, ayaw namang magpakananay.
Ano ba yung mami mo? Ang tagal gumising. Hmm. Kala ko ba gusto niyang siya ang mag-aalaga at magpapakain sa'yo? Morning.
Ay, andito na kayo.
Hi, my love. Good morning.
Ano ba yan? Matanghali ka nang gumising. Kala ko ba ikaw ang magpapakain sa anak mo?
Ang buong akala ko, pag nandito na kami, medyo magiging chill na yung buong sitwasyon. Pero nagulat ako kay Mama nung sinabihan niya kami na bakit ngayon na daw kami gumising. Kasi usually, hindi naman talaga natatanong si Mama kung bakit late na kami gumigising ni Pam.
D J, your brother, happy birthday. Today is your birthday to you.
Tanghali ka.
Ilang beses ko ba naman sasabihin sa'yo, Barbie? Mag-relax ka. Pati ba naman dito, gaganyan ka?
Be, bigay mo sa akin yung hawak mong hotdog.
Nanay mo, sinisita na naman ako.
Ha? Bakit? Ha? Wala akong hotdog.
Ngayon lang daw tayo nagising.
Wala akong hotdog.
Bakit, bakit ako lang inaaway niya, ba't hindi ikaw?
Ay, itlog. Kaya mo na yun, baka pagod lang. Ah.
Pagod saan?
Hindi yan, yung, hindi ayoko yan. Ay, yung, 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 yung luto, yung luto, yung sarap.
Saan naman siya mapapagod? Hindi mo ko iniintindi.
Ikaw. Ano ba? Huwag mo intindihin na yun.
Hay, naku, Merck! Naniniwala ka na naman dyan kay Barbie. Gusto mo dyan ka na lang sa palda ng nanay mo?
Hindi ko alam pero akala ko magiging maayos si Pam at saka yung mama ko. So ngayon, naiipit, naiipit ulit ako sa gitna kasi dumating na sa point na hindi na sila nagpapansinan.
Bakit ngayon lang kayo?
Teka na, saan kumain na?
Hmm, tapos na.
Aga mo sa atang na sa
Naka-swimming na nga sila.
Inis na inis talaga ako. Si Wolf, patulog na. Biglang umentra na naman yung nanay niya. Di naman siya nagpapatulog. Puro arte lang. Kakainis.
Ayun o. Ito. Ano ba kayo? Kasi
Hay nako, yung asawa ko talaga. Hindi ko maintindihan kung bakit naman siya biglang pumasok sa kwarto nila mama, eh alam niyang papatulugin na si Wolf. Sa totoo lang, hindi ko din alam kung siya ba ay nananadya na o wala lang talaga siyang alam na patulog na yung anak naming dalawa.
Papasok ulit sa school si Wolf, as usual. Ako uli ang maghahatid, ako uli magbabantay. Kasi yung magaling niyang ina, tulog pa din. Sarap na sarap ang tulog.
Tama ang, ang itsura mo, Antona. Eh dati ikaw pa rin yung hinahanap. Yes! Oh.
Nagwawala. Tumama yung ulo niya dito.
Tingnan mo, wala pang isang minuto mong inaalagaan ng apo ko, nasaktan mo na agad. Paano ako magtitiwala sa'yo na ikaw ang mag-alaga sa apo ko kung ganyan ka? Palagi mo na lang siyang sinasaktan.
Hindi ko alam kung tama ba yung gagawin ko, pero para sa akin, para sa ikakabuti ng lahat, siguro mas okay na bumalik muna si Mama sa U S. Baga ako, sobrang love ko talaga si Mama. Sobrang love na love ko talaga siya. Pero kasi, parang kasal na kasi ako eh. Nangako ako sa altar, sa harapan ng Diyos, na kahit anong mangyari, hindi ko iiwanan si Pam. Kumbaga, ayoko man gawin to, siguro kailangan muna namin magpalamig. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko na si Mama. Tinanong ko siya kung okay lang ba sa kanya na bumalik muna siya ng U S. Doon muna siya para kahit paano naalagaan niya rin yung kapatid ko. Sobrang hirap sa akin ang sitwasyon ngayon. Pero hindi ko alam kung okay ba itong desisyon na gagawin ko.
Kasi syempre, napapadalas na yung pag-aaway niyo ni Pam, ma. Kumbaga, ayoko naman humantong na kung ano pang mangyari, magkapisigalan kayo. Alam ko naman di mangyayari, pero syempre, para sa ikakatahimik, para sa ikakatahimik na lang din ng lahat. At kumbaga, nai-stress na rin ako. Syempre, love na love kita. Tapos yung asawa ko, ganito. So, na, hindi ko na alam kung alin ako kakampi. Nahirapan na akong pumagitna. So, naisip ko na solusyon na pwedeng gawin dyan. Eh, kung gusto mo naman, at least makapagpahinga ka na rin, makapag-unwind ka na rin, makapag kahit papaano, Kumbaga, mapag-isip-isip ka na. Eh, umuwi ka muna ulit ng U S. Kung gusto mo, doon ka na muna ulit sa U S, doon ka na muna. Kasi pag nandito ka kasi, parang pakiramdam ko, napapano kayo napapano ni Pam, ma, eh, nahihirapan na rin kasi ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kumbaga, kahit ako, naiipit na. Yun lang yung pinakasolusyon na nakikita ko na pwedeng mangyari talaga. Bumalik ka muna ng U S. Bubuka kita ng ticket kung kailan mo gusto, ikaw bahala. Kung next week or this week, ikaw na bahala doon kung anong ano mo ako, bubuka kita ticket. Kasi nahihirapan na ako, nakikita ko, eh ayoko din namang nahihirapan ka din, nakikita ko nahihirapan ka. Para sa akin, wala ka namang ginagawang masama. Eh, yung problema kasi, nagkakaroon kayo ng problema ni Pam. Eh, syempre, nangako naman ako sa harapan ng Diyos na si Pam eh, sa hirap at ginhawa, ayoko din naman na, di ba, kumbaga, mga para hindi na lumaki pa, para di naman ako, kung okay lang sa'yo. Okay lang ba sa'yo, na umuwi ka muna ng U S?
Bakit parang pinagtatabuyan mo ako? Hindi mo na ba ako mahal?
Hindi talaga. Mama naman, ba't naman kita pagtatabuyan? Grabe ka naman. Siyempre, hindi ko kayang, hindi ko kayang gawin sa'yo. Sa akin lang, ma, kasi, the more kasi na nandito ka po, kumbaga, parang lalo ako naiipit sa sitwasyon eh. Kumbaga, ang gawin natin, magpalamig muna kayo ni Pam parehas para pagbalik mo, okay na kasi gusto ko rin ipakita kay Pam kung gaanong kahirap kapag wala ka. Kasi nakikita ko kasi, ma, kapag nandito ka kasi, hindi niya nakikita yung worth mo. Kasi parang akala niya, ang sarap kasi ng buhay namin eh. So naisip ko kapag nawala ka, so makikita niya na kung gaanong kahirap yung ginagawa mo, yung worth mo, yung po kasi yung gusto kong makita niya. Nasa tingin ko is hindi niya nakikita kasi sobrang bait mo din, kumbaga parang hindi niya makita na sobrang hirap mag-alaga ng bata. Ayun kasi yung dahilan kung bakit gusto ko munang bumalik ka ng U S. Pero dahil sa syempre, pwede ba hindi kita mahal? Okay lang ba sa'yo, ma, na ayun nga, magtiwala ka lang sa akin. Kumbaga, syempre gusto ko rin makakasama ng matagal eh sa akin. Parang pang, panandalian lang to. Akong bahala kay Pam pag nakaalis ka na or what. Akong bahala kumausap sa kanya.
Ikaw, kung yan ang gusto mo, di kahit ayokong umalis.
Basta magtiwala ka lang sa akin. Yun ang ano, akong bahala kay Pam. Kailangan niyang makita ni Pam yung worth mo. Kailangan makita ni Pam yung kung gaanong kahirap ba ang mag-alaga ng baby kasi hindi niya kasi naranasan kay Sean, hindi niya naranasan kay Wolf, hindi ulit. So sa tingin ko, akala niya sobrang dali. Pag nagkasakit, mapuyat, humingi ng dede. So gusto kong maranasan niya, well, maranasan ko din. Baga, ako na-appreciate ko ginagawa. So, ayun lang. Ama, bye-bye. Night. Night na.
Good night.
Masakit sa loob ko ang umalis at iwan ang apo ko. Pero wala akong magagawa. Sa totoo lang, ang laki ng isinakripisyo ko para sa anak ko. Dahil matagal ko siyang hindi naalagaan, gusto ko bumawi sa apo ko. Tapos ngayon ito lang yung gagawin niya. Pipiliin niya yung asawa niya. Hindi ko akalain na kaya akong ipagtabuyan ng anak ko. Sobrang sakit sa dibdib ko nang kinakausap niya ako. Sobrang sakit na iiwan ko yung apo ko. Pero wala akong magawa kasi siya na yung nagdesisyon. After all, na inalagaan ko ang anak niya for two years. Ito lang pala ang mapapala ko. Sana hindi na lang ako umuwi. Sana, Pam, huwag mo akong bigyan ng dahilan para pagsisihan kung bakit ikaw ang naging asawa ng anak ko. Hindi ko alam kung bakit kayang-kaya mong paikutin ang ulo ng anak ko. Galingan mo lang ang pag-aalaga sa apo ko. Dahil pag may nangyaring masama sa apo ko, hindi ko alam kung anong magagawa ko sa'yo. Hindi ko na nga alam kung bakit ako ang magsosorry sa'yo, pero ginawa ko pa rin. Pero bakit kailangan humantong tayo sa ganito? Bakit kailangan